Napapalibutan na siya ng fog. Napapalibutan. So magandang magandang umaga naman sa atin lahat mga kabayan. Papaalis pa lang tayo. Dito pa lang tayo sa kampo. Solo rides. Yun o mga kabayan, lakas ng fog ngayon. Ang oras po dito sa bansang Kuwait, 7:45 na po ng umaga mga kabayan. Sobrang lakas po ng fog ngayon. Kahit paligid, halos hindi mo makita. Para kang nasa Baguio. Kumbaga sa Pilipinas, para kang nasa Baguio. Lakas po ng fog mga kabayan. Ano? Gala muna tayo kahit mag-isa lang. Sobrang lamig na po ayun. Hindi pala sobrang lamig. Medyo malamig na po sa bansang Kuwait mga kabayan. Medyo malamig na po. Ano? Hindi na makakita. <laughs> Ang taas na ng araw oh. Oh, solo ride lang tayo mga kabayan. Gala ulit tayo sa gilid lang ng dagat mga kabayan. Kahit malakas po yung fog yun, okay lang. Maliwanag naman yung daan, kitang-kita naman. Oh. Nakikita naman yung dadaanan. Oh. Oh, ha. Ayan mga kabayan, <laughs> hindi na makakita yung daan, oh. Pero maliwanag. Ayan po yung water tower. Napapalibutan na siya ng fog. Napapalibutan na po ng fog yung water tower. Pero maliwanag naman po sa daan. Kita. Mamaya ng konti, wala na yan kasi yung si Haring Araw po sumikat na yan, oh. Sumikat na po yung Haring Araw natin mga kabayan. Mataas na po yung sikat, mataas na po pala. Pero malawak po yung fog niya. Malakas yung fog. Ayun yung water tower, hindi na po makita. Maganda pong magbike ngayong umaga. Malamig na po yung panahon dito sa bansang Kuwait mga kabayan. Normal na normal na po yung panahon. Kaya naka-jacket na ako. Hindi nakakayanin ng power pag hindi nag-jacket. Dito lang! May nakita po tayong Pilipino kasama natin nagbabike, naglibot din siya mga kabayan.
Gandang gumala dito mga kabayan. Pag nandito ka sa gilid ng dagat, parang relax na relax yung katawan mo, tsaka yung isip mo. Yan na, nakabila niyan. Tubig na mga kabayan. Mapagpapaw ngayon mga kabayan. Pero okay lang, maliwanag naman. Ang taas na sikat ng araw. Oh. Pupunta po tayo ngayon dito, mimerienda ulit. Dito kasi masarap kumain sa gilid ng dagat mga kabayan. Sarap magmerienda rito. Kahit mag-isa lang ako, okay lang. Ayan oh. Ganda oh. Ganda na rito. Malapit na tayo. Oy. Super ganda. Yun oh. Yun oh. Ganda na oh. Hindi po ganong makita ngayon kasi malakas po yung fog. Yun, nakarating na tayo dito sa pasyalan natin mga kabayan. Ganda oh. Ganda ng paligid. Walang katao-tao. Dito ako madalas pag nagpapasyal ako mga kabayan. Sa gilid lang na to. Taas na nasikat ng araw. Pero maaga pa po dito sa bansang Kuwait. Tingnan natin kung ano oras na. Mag-aalas 8 pa lang po. Ayan po yung oras oh. Quarter to 8 pa lang po mga kabayan. Pero mataas na yung sikat ng araw. Magmimerienda lang tayo dito. Tapos maya-maya ng konti, uwi na. Oh. Ito yung laman ng bag ko mga kabayan. Magmimerienda ulit tayo. Dahil Friday ngayon, dito tayo sa gilid ng dagat. Yan oh. Ang daming balot. Nagdala na ako ng dalawang baso sa kutsara. Nung nakaraan, wala akong dala. <clears throat> Ang pagkain ko po ngayon, egg caldo tsaka pagkain ng India. <clears throat> Chapati. Tsaka yung pagkain natin. Ito po, ang paborito ko. Sarap to yung pagkain ng India na ito. Yung lagi kong binabanatan sa maga, nakakataba daw ito sabi nila. Masustansya po ito. So, merienda tayo mga kabayan.
Nag-iisa lang ako dito eh. Sarap kumain. Sarap kumain dito pagka nandito ka. Ganda ng view oh. Doon po sa gawin na marami namimingwit ng mga ibang lahi. Wala akong dala kundi pagkain ko lang. Ayan oh. Tapos ito, i-check ko mamaya dyan, papakain ko sa mga isda. Ito, binuhol ko to parang <clears throat> beans ng mga India to. Sarap din. Ayan. May kutsara na akong dala. Uy. Dati na wala tayong dalang kutsara, ngayon meron na kahit plastic lang. Ang sarap. Merienda tayo. Tahimik na tahimik po yung lugar na ito, mga kabayan. Wala pong nagpupunta rito. Ako lang madalas dito. Maganda kasing lumibot sa gilid ng dagat. Itong natatanaw nyo na yan, company po namin yung gumawa niyan. Yan. Project po ng Laala yan, yung company namin to. Halos lahat na yan, project ng Laala yan. Kaya hindi ako natatakot mapunta rito dahil parang private pa to. Sarado pa.